Hi, magandang gabi sa lahat po ng ka-Ace Honda ko. Ito yung pinost natin kanina na perfect na po siya. Di ba sabi ko lilihain natin. Ito, nililiha ko na po siya. Ngayon may nakita po akong isa dito na hindi na pinasok po ng resin. Ayun, oh. Siguro may mga ganito rin kayong issue na error. Ayan, yung isang piraso na yan. Tinuklop ko yan ng cutter. Ayan, tinuklop natin siya ng cutter para matanggal. Ayan. Tapos pag natuklop na natin yan, maglalagay ulit tayo ng resin dyan. Paano? Ang technique po dyan, ganito lang po. Dahil isa lang po yung gagawin po natin dito at isa lang naman yung error, magtimpla lang po tayo ng konti at patakan po natin yung gitna. Yung iba ginagawa po siguro, pinapatakan lang ho, pinapabayaan nyo lang po no, ng pinatakan. Minsan po lumalawa po yun. Tapos yung pinakabutas, lumalalim pa yun, tapos papatakan nyo ulit, ganun po yung mangyayari. Ito po yung pinaka the best na paraan. Kumuha lang po kayo ng masking tape. At pagkatapos, dun nyo po itapat po doon sa may butas. May makikita po kayo dyan parang basa po sa gitna. Ibig sabihin, pumantay na po siya at hindi po yan lalawa. Hihintayin nyo lang po yung matuyo at pwede nyo na po siya agad lihain. Tapos isasabay nyo na po siya sa top coat. Yun lang guys, at kay Ace Honda lang po yung mga ganyang paraan at binibigay ko na po sa inyo para hindi na po kayo mamroblema pag gumawa po kayo ng real carbon fiber. Kita kits! Bye bye!